Hello! Welcome sa Buhay Barko Mini Vlog! For today's video ay isi-share ko sa inyo ang Halloween celebration dito sa barko. Tradisyon na nga every year yung magkaroon ng iba't ibang activities kapag Halloween. Siyempre, walang celebration na walang handaan. At di papahuli si Momseareyna dahil food is life. ten p m nga pala nag-start ang junk food night. Sakto naman kasi di naman ako nag-dinner kanina. Bago pa man i-open ng crew mess, eh busy-busy naman kami sa pagsiselfie. Sakto din naman ang oras ng handaan kasi patapos na rin mostly ang shift ng mga crew. At nung inopen na nga ang mess, ayan, sumugod na nga agad ang mga crew. Sumasayaw-sayaw pa to si Choi habang nakapila. Feeling host na naman ako ng party dahil pinuntahan ko sila isa-isa sa table. Tinanong ko sila kung anong inaalala nila ngayong undas. Shoot, ang sagot ba naman eh alaala na lang daw ng allotment dahil sa sobrang aga nitong pumasok sa account nila eh mukhang naubos na. Ang dami pa rin crew nakapila sa labas. Ang balita kasi may lechon, biko, lumpia at embutido pero syempre lahat yun marites lang. Hindi makukumpleto ang mga ganap sa Halloween kung hindi tayo dadaan dito sa casino. Tradisyon na talaga nila mag-costume kapag Halloween. Todo effort talaga sila sa pag-iisip ng costume sa event na ito. Sa katunayan, may price na one hundred dollars na mapipiling best in costume. Tingnan nyo naman, napaka-creative ng mga casino staff. Kayo, sinong bet nyo? Shoutout nga pala sa mga gorgeous maitre d's natin na si Miss Emily at si Miss Jean. Talaga namang Pinay power. Bago bumalik ng cabin, dumaan muna ako dito sa may crew bar. Dahil sa parte ng video na to, ipapakita naman natin ang crew Halloween party. Abangan!